Pinuri ng ilang mga legal na karaoke bar owners sina National Capital Region Police Office o NCRPO Regional Director Police Major General Jonnel Estomo, Southern Police District Police Brigadier General Kirby John Brion Kraft at Parañaque City Mayor Eric Olivarez sa pagpapasara sa mga inirereklamo ng mga illegal na karaoke bars na prostitution den at nag-ooperate din ng ilang taon ng walang kaukulang business permit. Unang nakarating ang sumbong ng ilang mga legal na mga bar owners kay SPD Director Kraft ukol sa talamak na prostitution den ng isang illegal na karaoke bar sa Parañaque kung kaya't nagkasa agad ng operasyon ang mga pulis ng Parañaque Station. Subalit sa hindi malaman na dahilan, ibang bar ang na-raid ng mga tauhan ng intelligence unit ng Parañaque Police Station. Nagpatuloy ang pagbubukas ng target na prostitution den na karaoke bar kung kaya't agad na gumawa ng aksyon ng Parañaque LGUs ang Business Permit Licensing Office o BPLO ng operasyon at ipinasara ang naturang prostitution den dahil na rin sa kawalan ng business permit. Subalit pagkaalis ng BPLO, ilang oras lamang ang pagitan ay muli na naman balik sa operasyon ang naturang illegal na karaoke bar. Matapos makarating ang report sa BPLO, tuluyan ang nilagyan ng poster na close o sarado na ang naturang bar at nakahinga na ng maluwag ang mga ilang legal na establishmento na nag-ooperate sa lungsod ng Parañaque, partikular na sa kahabaan ng Airport Road Street sa Baclaran ng lungsod ng Parañaque. Dahil dito, todo-todo ang pasasalamat ng mga bar owners kina General Estomo sa kanyang programang Safe NCRPO na safe na aniya sila laban sa prostitution den at sa mabilis na aksyon ni General Kraft at kay Parañaque City Mayor Eric Olivarez sa mabilis na aksyon ng BPLO sa reklamo ng mga bar.